Ibang mga hearings na kahit hindi religious leader, basta pag may contempt, yung posisyon nyo ay parang ayaw nyo sa mga nagpapakontempt ng mga resource persons or exclusive lang sa mga religious leaders?
Yung sa akin po, ano, pag may kinalaman, halimbawa, una, sa religion. Medyo, ano tayo dyan, ingat tayo dyan. Pagdating sa ganyang usapin, merong korte. May korte tayo para magawa ng kanilang paglilitis para sa akin. No? Tayo nandito sa Senado. Pag-usapan natin yung mga bagay na talagang may kinalaman at makakagawa tayo ng mga batas na sa palagay ko, eh, unang-una ang ekonomiya natin. Unahin natin yun.
Sir, follow up, ay, sorry. Last na lang, sundot lang. Paano yung tinatanggap yung mga backlash, yung mga negative comments sa inyo lalo sa social media dahil syempre yung pagkampi nyo kay Pastor Quiboloy na controversial at hindi naman lahat ng milyong Pilipino ay naniniwala na siya ay inosente.
Oo, pero masyado namang diretsahan yung kumampi. Hindi man ako kumampi, tol. Ito naman, oh. <laughs> Masyado naman panghuhusga yan. Isa ka dun, eh. Oo. <laughs> Masyado mo akong hinusgahan. Oo, ang tawag dyan, demokrasya.
Pagkampi sa kanya ng karapatan.
Bilib na bilib pa naman ako sa balbas mo. Ikaw talaga, oh. Akala ko naman kaisa kita. Hindi, ano yan, democracy. Democracy. Oo. Meron akong mga, katulad nung kinausap ko si Ma'am Risa, meron tayong mga personal na dahilan, pare, na pag sinabi ko sa public, kasi lagi sinasabi ng publiko, oh, hindi man lang niya sinabi kung ano yung dahilan niya. Basta, ano niya, basta sinalungat niya yung sinabi na yung contempt. May mga bagay kasi na pinag-usapan namin ni Ma'am Risa na para sa akin, eh yun ang sinabi sa akin ng imam ko eh. Naging un-Islamic ako nung first hearing. Kasi hindi ko nasabi sa kanya na ang posisyon ko ito. Bigla lang ako nagsalita. Kaya nung pangalawang hearing, humingi ako ng isang minutong suspension. Nagpaalam ako sa kanya na ito ang posisyon ko. Personal ko to. Ito ang aking paniniwala. Buong paggalang sa'yo. Hindi ako yung klase ng tao na magga-grandstanding.
Sa hearing at pagiging chairman ni Ma'am Risa, aagawin ko sa kanya. Hindi ko kailangan, ayokong mangsapaw dito. Kapag ka meron ngang tinatanong kayo sa aking media tungkol sa ibang committee, ang lagi kong sinasabi, teka, hindi ako spokesman ng committee na yan, nakakahiya doon sa chairman. Kasi ayokong mang-agaw. Hindi ko naging ugali yun. Ngayon, kung ang tao, eh sinasabi mo na kinakampihan na, ang bihira naman yung kinakampihan. Demokrasya, tol. Meron akong sariling dahilan eh. Ang sarili kong dahilan para sa akin, nagiging biktima si pastor kasi nilabanan niya yung NPA. Yun ang sarili kong ano eh. Wala tayo, hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko, maiskandalo. Teka muna. Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inalay niya sa paglaban sa komunista? Yun ang personal kong dahilan. Eh, hindi ito usapin ng pagkakaibigan. Kasama ko tong taong ito. Noong lahat ay tahimik na lumaban, eh lumaban yan. Para sa akin, deserve niya yun. Deserve niya ang aking suporta na mapunta siya sa korte, sa judiciary. Yun. Hindi ako naniniwala na in aid of legislation, makakagawa tayo ng mga bill ngayon na maapektuhan ang kingdom. Religion yan. Yun, pare ko. Sana naintindihan mo na to. Ang bihira, kampi-kampi naman to.
Ano lang, for the record lang din. Kasi para maging fair din. Kasi parang ang
Oh, ito pa isa. Sana naman hindi fair na naman ako.
Hindi, kaya nga pinabasa, kaya ko nga kayo tinatanong. Para lang maging fair, masagot nyo rin. Kasi ang sinasabi ng mga, may mga sa social media, lumalabas na, ay hindi, napag-utusan lang yan. Napag-utusan lang si Senator Robin para mag-object. Kasi daw po close si Pastor Quiboloy kay dating Pangulong Duterte. Paki-clarify.
Eh, magandang magandang tanong yun. Kasi ang posisyon ng aming chairman sa PDP-Laban, eh pumunta si Pastor, di ba? Sabi niya, yun ang posisyon ni dating Pangulo.
Magkaiba sa posisyon namin. So wala akong sinunod na may nag-utos sa akin, ganun. Wow. Naman, ma'am. Ano naman. Revolusyonaryo, utusan lang. Sayang naman yung bigote ko. Di ba? Hindi ako utusan ng kahit na sino. Paniniwala ko para sa akin, magkasama kami ni Pastor lumaban sa komunista. Hindi mawawala sa isipan ko yun.
Sir, sa ngayon, ilan na po yung pumipirma doon sa written objection?
5 po. Opo. Opo.
Pwede niyo pong sabihin kung sino-sino na yung
Na, opo, si...
Ako po si Mena. Sir, mahirap bang mag-convince ng mga kasama sa committee para pumirma?
Yung salita kasing convince, parang ano yun eh. Hindi ko pag naman ginawa yun. Kasi nirespeto ko naman lahat ang posisyon ng bawat senador. Siguro mas magandang magpaliwanag. Yon, nagpapaliwanag. Ipapaliwanag ko kung bakit ko sinalungat, yung ganun. Hindi naman mahirap magpaliwanag. Siyempre, magpapaliwanag din sila. Binibigyan natin sila ng pagkakataong magpaliwanag, katulad ni Senador Grace Poe, napakaganda ng kanyang paliwanag kung bakit hindi siya pipirma. Ganun din si Senator Raffy Tulfo. Yung ano, demokrasya to eh. No? Hindi natin kailangan personalin yung mga bagay na ano, mga ganito. Kaya ako hindi ako titigil na makumbinsi yung iba pa. Halimbawa, si Ma'am Pia. Ma'am Pia ang di pa nakapirma, si Senator Mark Villar, yan. Magpapaliwanag tayo sa kanila.
Pero kung kumpiyansa po kayo, kung sakaling hindi pa natatanong. <laughs> Kumpiyansa kayo, sir, na bago mag 7 days, kasi kasama po yata yung Saturday, Sunday sa So by early next week, kaya yung ano, yung walo.
Opo, oo, 7 days.
Kumpiyansa kayo.
Inshallah. Inshallah. Inshallah, ma'am.
Pero Senator, dun sa mga members kasi, sino pa po yung hindi nyo nakausap?
Opo.
Sir, kasi yung mga binanggit nyo, Senator Mark Villar, Senator Pia Cayetano, hindi nyo pa nakausap.
Napatingin ako kay attorney. Sino na ba mga nakausap natin? Hindi, si Ma'am Pia hindi pa. Si Ma'am Pia hindi pa. Isa, si Senator Mark, mga 2 araw na namin kinokontak pero hindi pa namin makontak. Oo.
How about
Sana kausapin na lang ni Tita Cynthia para mabawasan na ako ng ano. Di ba? <laughs>
Senator Legarda, Senator Villanueva and Senator Villanueva.
Siyempre si Senator Koko wala na dun sa numero kasi siya nga yung nandun eh, di ba? Siya nga yung nag-conquer dun.
Sir, about Villanueva and Legarda?
Titingnan natin. Alam mo, ang mahirap, natsyempo pa tayo sa buwan ng kababaihan eh, kaya, di ba, medyo...
Sir, si ano?
Sir, Parang natanggap niyo na na malabong makuha ni
Hindi naman, mas mahabang paliwanagan lang. Oo.
Sir, Sen JV and Sen Go. Nakausap niyo na.
Tapos na po, nakapirma na po si, ano, si ma'am naman eh.
Sabi ko na nahulaan ko.
Oh. <laughs> Ma'am, ito, sabihin ko na para ano, si Senator Go, Senator Go, Senator Ejercito, Senator Cynthia Villar, Senator
Marcos.
Marcos, oh, tapos ako, panglima.
Pero sir, Senator Binay nakausap niyo na rin.
Ibibita mo po.
Senator Binay.
Hindi pa. Oh, wala pa. Oo, wala pa, wala pa.
Ang malinaw, sir, na no ay Senator Koko at Senator Raffy Tulfo. Dalawa pa lang, sir, ang nagno-no na nakausap.
Oo. Yes, ma'am. Opo.
Sir,
Siyempre, uunahin mo yung meron kang, ano eh, di ba? Meron kang, hindi, may relationship ba? Kasi si Ma'am Grace, alam naman natin, anak ng hari ng pelikulang Pilipino, di ba? Si Senator Raffy naman, kaibigan natin, lagi nating kakwentuhan. Yan. Susunod na lang yung mga alpha na medyo, ano.
sir, sorry, just to add lang doon sa mga questions. Kailan po yung nakipaglaban kayo sa komunista with Apollo Quiboloy? What year was this, sir?
Eto nung panahon ng NTF-ELCAC, magkakasama kami niyan eh. Oo, di ba?
What year, sir?
Panahon ni Digong, 2016 hanggang 2022. Kasi yung pelikula kong Memoirs of a Teenage Rebel, ito yung mga tunay na rebelde na mga bata na na-recruit, sila'y naabuso, nagpalabas kami sa YouTube, hindi namin, magkaroon ng napakaraming kalungkutan yung pelikulang ginawa kong yon. Walang gustong magpalabas. Ang nangyari, dinala ko sa mga government stations, ayaw din nila ilabas. Pero sa SMNI, nailabas ko. Pumayag si Pastor. Ganon din yung Isang Linggong Pag-ibig, yung sa West Philippine Sea, nailabas ko din sa SMNI. Yun yung partnership ng matagal na paglaban sa komunista.
Sir, ano specifically po yung naging role ni, naging tulong ni Pastor Paglaban sa komunista, maliban dun sa pag-e-ere sa'yo nung memoir?
Ah, marami po. Nung panahon po ng NTF-ELCAC, diyan po nilalabas ang mga data. Ang mga data, no? Ng mga, kung ano yung mga nangyayaring, halimbawa, galing sa data, galing sa AFP, yung mga tinatawag naming, kasi kami mismo nun, meron kaming mga pinupuntahan ng mga sumusurrender, binibigyan ng pag-asa ng gobyerno, binibigyan ng ayuda. Ako lang, ang dami kong pinuntahan na ganyan, libo ang sumusurrender. Hindi mo mapanood sa ibang channel. Mapapanood mo sa SMNI.
So parang kumbaga, binigyan niya kayo ng platform.
Oo, eh, napakahalaga nun. Oo, napakahalaga sa usapin ng paglalathala ng ginagawa ng gobyernong maganda, napakahalaga nun.